Hi guys! Magandang magandang hapon po sa inyong lahat from O F W Guides. So mabilis na tackle lang natin to about sa mga uh, brings, uh, things to bring papunta dito sa Czech Republic or even sa ibang part ng uh, ibang bansa. Yan. Kasi ito, mostly to para sa mga O F W. So nilalahat ko na po, especially sa mga aspiring O F W, sa mga hindi pa nakakapag-O F W, sa mga newcomers, sa mga ano, baguhan sa larangang ito. Yan. Para po sa inyo talaga yung vlog na to. So sana meron kayong mapulot. So ito po ay naka-specifically Uh, dito sa Czech Republic. Pero sasabihin ko sa inyo kung pwede siya in general. So guys, ano ba yung mga nilalagay natin sa maleta natin? So in general to ha, pwede kayo magdala ng mga sinigang mix, yan, ng mga magic sarap, pwede kayo magdala ng ganyan. Lahat ng gusto nyong matikman na wala sa ibang bansa, pwede nyong madala. Pero uh, kung magdadala po kayo ng tuyo, balutin nyo ng maayos, ilagay nyo sa plastic bag na kulay itim. Para hindi rin kasi siya mangamoy, tapos lagyan nyo siya ng Tupperware. So, wag po tayo magdala ng mga karne, like mga hotdog, something like that, mga burger. So, kasi naaamoy po yan ng mga aso sa airport. So, para hindi kayo magkaroon ng problema. Okay, kapag naman dito sa Czech Republic, dala kayo ng something like this. Ito, wait lang. Guys, ito, yung adapter na ganito. So, yan. Sa Czech Republic to ha, or sa Euro. Europe, yan. Dala po kayo ng ganyan kasi dito po ay bilog. Tapos, same ng watts ng Pilipinas ang Czech Republic. So, sa mga pupunta ng Czech Republic, since ito namang, uh, ano natin is mostly sa Czech Republic, so magdala po kayo ng ganito. Kung wala naman kayo mabili, dito na lang kayo bumili, pero two hundred sixty crowns ang isa. So, magkano bili ko dito? two hundred sixty crowns isa. So, parang pinagsasalpakan ko lang siya ng charger ko. Yan. Tapos, uh, meron din ako dala dito na extension. Uh, pero ito extension kasi na to is parang binili ko lang din dito. Yan, bilog-bilog naman siya. Kaya lang, dapat yung mga, mga isasaksak mo, puro bilog lang din. Mga ganito lang din. Yan, bilog na ganyan. So, kaya halos ng mga gamit ko, puro mga bilog na. Kasi nga extension ko, bilog. <clears throat> Pero meron kasi akong kasama dati na nagdala na uh, parang galing sa Pinas. So, ang binili niya na lang yung saksak ng adapter, yung sasaksakan mismo. Tapos, yun na lang yung binili niya. Tapos, doon nakasaksak yung mga galing niyang Pinas na uh, gamit. Kasi nagdala siya ng rice cooker at that time eh. Bakit may rice cooker? <laughs> Yan. Sa mga gusto po makabili uh, ng rice cooker kasi, ang rice cooker kasi dito sa Czech Republic, medyo pricey kasi siya kung i-convert mo. Pero kung dito naman, hindi naman. So, makakabili ka dito ng four hundred fifty crowns. So, wag na natin i-convert, baka kasi magulat kayo, mahigit yung isang libo, guys. four hundred fifty crowns. So, maliit lang po siya. So, uh, good for one person or sabihin natin two person, mga kaganon lang siya kasi kalaki. Hindi siya yung typical na normal. Yan, mga kaganon lang. Yan, parang may nabibili ka niyan sa ano eh, sa Lazada or sa Shopee na nasa five hundred lang or four hundred plus. Pero dito, ganun din yung presyo, kaya lang naka-crowns nga lang po siya. Ang kaibahan lang kasi, no need na kayong mag-adapter kapag ganun ang binili nyo kasi naka, ano na siya, nakabilog na siya. Yan. Next natin, uh, dala po kayo ng mga pansigang nyo, mga magic sarap nyo, kung gusto nyo ganyan. So, yung mga shampoo kasi, sa kahit saan ako pumunta na bansa, kasi nagpunta na po ako ng Taiwan, ng Japan, at saka dito sa Czech Republic. So, aware ako na uh, lahat na napupuntahan ko, meron silang Head and Shoulder. Kasi Head and Shoulder kasi yung shampoo ko eh. Tapos meron silang Dove na shampoo. It's up to you kung gusto nyo magdala para sa unang first month nyo, ganun, or sa dalawang, unang dalawang buwan nyo. It's up to you po kung gusto nyo rin magdala. Okay, about naman sa mga sabong panlabas, so it's up to you din. Meron naman po kasi dito. Ang pinopropose ko lang kasi na dalhin nyo, yung sa tingin nyo na uh, wala po dito sa Czech Republic or wala doon sa ibang part ng bansa na pupuntahan nyo. For example, Dito sa Czech Republic, kung ikaw ay babae, hindi ka ganun magdamit na yung damit na kikay or manang na damit. So magdala ka po ng extra mga blouse kung ikaw ay babae, guys, ha. Kasi medyo, medyo, medyo lang ha. Pero hindi ko naman nila lahat. Kasi meron din naman ditong Shein. Uh, meron din ditong mga pwede nyong orderan. Yun nga lang kasi naka-K C na or crowns na yung pera. So kung pagbabasehan nyo yung price, syempre mas expensive dito sa Czech Republic kasi naka-crowns na siya. Pero kung dyan nyo siya bibilhin, uh, cheap lang siya pag nasa atin yung binili. Okay. Sa mga Sa mga mahihilig naman sa sapatos, yun, meron din naman dito mga sapatos. Ang nire-recommend ko lang na dalhin yung unang-una, yung mga winter jacket. Pero ang winter jacket po, kung dito kayo sa Czech Republic mapunta. So at least kahit isa lang, <clears throat> dala lang kayo ng extrang pera. Kasi meron po ditong mabibilhan. Ito yung ukay-ukay kung tawagin sa atin. Meron po tayong mabibili dito na halagang eighty crowns lang hanggang one hundred twenty crowns. Meron ka ng winter jacket. Actually, meron ako winter jacket dito. Kung gusto niyo, ipakita ko sa inyo. Wait lang. So guys, hindi ko to nilalako ha. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo, ito winter jacket ko to. Yan. Kita nyo? Guys, yan. Ah, uh, hmm, yan. Winter jacket ko yan, pero na, nabili ko yan sa halagang one hundred crowns lang. So makapal siya guys, pang winter talaga siya. And okay siya para sa akin. So, malaki kasi yung nakukonsumo na space ng winter jacket. Kaya kahit isa lang, basta magdala lang kayo ng extra pera. So sabihin ko sa inyo guys, kahit wala kayong dalang kahit na anong grocery, pagdating nyo dito sa Czech Republic, basta meron kayong extra pera, good to go yan. Kasi kompleto po dito. Yun nga lang, iba yung mga lasa ng mga condiments, ganun. May mga paminta rin dito, huwag na kayo magdala guys, baka mapagkamalan pa yan. Okay? Tapos, uh, ano pa ba? Yung mga noodles, so meron din dito. Pero kung mahilig kayo sa pancit canton, kasi hindi ako mahilig. So, meron din po dito na mga ganon. Yun nga lang, syempre, medyo iba ang lasa. Ha? Huwag kayo masyado mag-expect. Pero yung, ano, yung sinigang, yun, ina inaano ko po yun, ina-encourage ko sa lahat sa inyo. Kasi yun talaga, kahit kanino siguro na pumunta ng ibang bansa, talagang kasama yan sa bucket list. Ina-encourage ko rin kayo guys, lalo na kapag uh, medyo kagaya dito sa amin, nasa Czech Republic po ako, meron ditong winter, so magdala po kayo ng extra leggings, na mapababae ka man or lalaki ka. Kasi nangyayari po dito na parang inilalagay mo siya sa loob, parang magdodoble ka. Kasi malamig po talaga. Okay, kung meron pa kayo, halimbawa yung mga lipstick nyo para sa mga babae, so dalahin nyo na po yan. <clears throat> Anong bottom line ko dito? Hindi po ibig sabihin na pupunta kayo ng Czech Republic, dalahin nyo na lahat ng grocery dyan sa Pilipinas. Guys, pagdating nyo dito, one month or two months, no, no choice kayo kundi gumamit ng product nila dito. So kung sa tingin nyo, mabibigatan kayo sa dadalhin nyo, for example, yung mga sabon, tingin nyo, mas gusto nyo dito na lang bumili, kasi kagaya ko, nakabili naman ako ng halagang two hundred, liquid po to na sabon, sa pera dito ha, two hundred crowns. So good to go, sa one month ko na po yun. So kung dadalhin nyo yun sa ano nyo, kung may mas importante pa kayong pwedeng madala, yun na lang po yung dalahin nyo. Tsaka, isa pa, kapag mayroong mga padala sa inyo, halimbawa may mga nagpasuyo, nagpadala ganyan, huwag nyo pong dalahin nang hindi nyo mabubuksan yung kanilang ipinadala. So, kontakin nyo sila na kung pabubuksan mo to sa akin, sige, bubuksan ko. Kasi hindi mo dadalhin ng uh, hindi mo nabubuksan. Kasi hindi naman natin sure eh. Kahit sabihin pa natin may tiwala tayo dun sa tao, pero hindi natin sure eh. Mamaya niyan merong napadala na hindi pala pwede sa airport, di ba?
So, para yan sa lahat. So, isa pa, syempre kapag sa Taiwan kasi, guys, kung kayo ay nakapunta na ng Taiwan, or hindi pa kayo nakapunta ng Taiwan, ang Taiwan kasi parang uh, marami ng tindahan doon. Tapos, napaka-convenient na kasi ng Taiwan. Pero kung sa Japan kayo nagpunta, uh, order online naman doon. Pero dito kasi sa Czech Republic, especially yung mga housing, ganyan. So, medyo ang hirap kasi manggagaling pa ng China. So, magdala na rin kayo ng extra nyo kung gusto nyo, yung mga uh, screen protector ng cellphone nyo. So, yan, kailangan, kailangan natin yan, guys. Ano pa ba? Uh, yun lang, sa tingin ko. Basta ang pinakamahalaga doon, uh, magdala kayo ng extra pera. Yun yung pinakamahalaga sa lahat, guys. Kailangan nyo talaga ng extra pera. Yun. Ayan, kung meron man kayong mga tanong, medyo hindi tayo maganda kasi yung mood natin ngayon para mag-vlog. So, hindi ako masyadong, uh, ano bang, ano, uh, active ba? Hindi ako masyadong ganun ka-active. So, I'm not feeling well. Kaya po, sa lahat, so pwede kayong mag-comment, guys, kung meron pa kayong dagdag na question. So, try natin yan sagutin. And, yun lang. Thank you, thank you so much, guys, sa lahat ng uh, sumusuporta. And thank you so much din sa mga nagko-comment. So, kung hindi ko kayo na-replyan, mag-comment ulit kayo kasi sometimes natatabunan po siya. Ang dami kasi nang nagko-comment. So, kahit everyday talagang nag-o-open ako ng mga comment. So, nangyayari pa rin talaga na meron pa rin akong, kapag sa laptop ako nagbukas, meron pa rin talaga akong uh, namimiss. Ayun. Ayun, guys, <laughs> anong haba-haba na ng aking ano, outroduction ba tawag doon? Yung ano, yung ano, outro. Ayan. Thank you, thank you so much, guys. And sana huwag kayo magsawa na panoorin yung ating mini vlog para sa mga aspiring O F W natin, guys. And, siya nga pala, guys, dahil O F W naman tayo, uh, nagre-ready ako na uh, gumawa ng vlog about sa money. So, anong money? Ibig sabihin, paano ba natin aalagaan yung pera natin? Uh, paano ba tayo mag-invest? So, nagagawa ko ng ganyan. So, inaaral ko siya. Kasi ayaw ko magbigay sa inyo ng information na hindi ako ang naka-experience. Kaya, uh, some other time, wag ngayon, wag niyo ako madaliin, guys, ha? Kasi, uh, ang hirap, mayroon pa akong pinagkakagastusan. Ayan, thank you so much, guys. Yun lang. And thank you, thank you so much. Have a nice day.